Parang lum- lumuwag. Nawala yung parang oh, eh, kanina hindi ako makaano eh, di ba sabi ko, ano
Yung movement. Yung kanina yung inaabangan natin yung pagyuko.
Parang magaan ngayon.
parang ang sakit. Oo, magaang, tsaka parang yung pagkatunog na yun parang may naipit. Tama ka eh, parang may naipit.
Lamig daw yun pagka yung mga pumuputok.
Ah, lamig yun?
Yes.
Yung, lamig yun.
Grabe.
Sige, abot mo. Masakit?
Hindi na, hindi na katulad nung dati parang may umaano, yung
Ah, hindi.
Oo.
may gumaganon.
Ah, ano yun? Parang na, may naipit nga na ugat?
Malalaman natin, sir.
Ah, okay.
Dito ka daw, ma'am.
Saan ako?
Dito. Tapos, ah, try mong lumiyad.
Ha?
Yan, gagalaw.
Liyad mo. May masakit?
Pag ganyan, wala naman.
Oo. Pagyuko.
Yan ang masakit. Pag gumanon ako, ang sakit dito.
Sige, try mo down. At hanapin mo lang yung sakit. Oh, yan.
Oo, ito.
Okay. Ayan na, meron na dyan. Side. Meron.
Wala.
Kabila.
Wala. Dun lang, yung pag gumaganon ako.
Ano nararamdaman? Parang kurente.
Parang ano eh, parang,
Kuryente ba o hindi?
O parang may takot.
parang, alam mo yun yung masakit? Masakit eh, may nararamdaman ako dito eh.
Hindi makayuko?
Hindi ako makayuko.
Sige, sige.
Ang sakit ng ganito ko. Pag gumaganon lang ha.
Pag halimbawa bumangon, hirap din.
Tsaka yung bumangon.
Oo.
Tsaka yung halimbawa, yung, yung, ba, basta may effort, basta masakit.
Pag may mga effort, doon na siya sumasakit.
Oo, yun.
Sige, sige. Okay na?
Mm. Yun.
Hinga malalim. Labas.
Mm. Mm.
Relax lang. Ah, ako lang, ako lang ha. Ako lang. Nagko-contract eh.
Ah, yeah. Mm, yeah. Oh.
Kukunti lang yung pumasok. Okay, side lying position, tagilid tayo harap sa akin. Sana all.
Hmm.
Kami hindi. Oo, oh, basta hinga malalim. Labas.
Ayan. Yun.
Kabila. Hinga malalim. Labas.
Ah!
Relax.
Ah. Ah. Wow. Masarap na masakit. <laughs> Ah. Ah, yun, yun, yun.
Nice stretch din.
Tama yun. Yun ang masakit. Ay, ginanyan din ako dun. Ginanyan din ako.
Nakatulong yun.
Hmm, sa massage yan eh, mga ganyan.
Mm, ginanyan-ganyan din ako.
Mm.
Pero ang laking ginhawa.
Dito lang talaga iniikot-ikot talaga.
Mm.
Oo.
Ginagalaw lahat ng range of motion ng ano,
Ah.
Oo.
mga possible na.
Tama. Yung tinunog mo yun, ang sarap nun. Kanina.
Okay, upo tayo. Harap sa akin.
Uy, wala-wala ah.
<laughs>
Wala-wala yung sakit na yun ah. Hindi katulad nung ano, talagang iiyak pa ako eh. Parang may effort, oo.
Mm, pag bumangon.
Wala pang hilay ah.
Grabe. Oo nga eh.
Pinahilaan
Wala pang hilay sa ulo at saka sa paa.
Oo.
Relax na relax.
Apektado na, apektado na ang, ang ulo ko eh. Sa sakit ng ulo ko eh. Tapos inuubo na nga ako eh.
Relax lang. Ah, wait lang. Hinga malalim. Labas. Nice.
Ah!
Sobrang tight, tight, tight. Ayaw niyang bumigay.
Ah. Ah.
Sorry.
Oh.
Hmm, ganyan din <laughs> pinuputok din yung ano.
Tenga ko.
Atras ka.
Oh, tenga, ganyan.
Pinakadulo.
Wow, wala, wala na. Galing na.
Ah, yun. Lumagutok. Ah.
First time niyo ba to?
Oo.
Parehas pala tayo.
Ah.
First time din namin to. <laughs>
Ha?
<laughs>
Okay, pakilagay ako ng kamay dyan, tapos open mo lang ha. Relax lang, wag mo muwersa. Parang kagat lang to ng bubuyog. Hinga malalim. Labas. Bitaw. Okay, last tayo. Dito yung ulo mo. Ah, dito na lang.
Siya ng ulo.
Lag, oh, lagpas yung ulo mo dito.
Sabi mo kagat ng bubuyog, baka Jollibee yun.
Eto yun?
<laughs> Kagat ng Jollibee.
Tihaya, ma'am. Peace up.
Tiyaya, tiyaya. Yan na yung hinihila.
Grabe. My God. Isipin mo nga, yung ubo ko kanina.
Okay, angat mo lang. Peace up. Okay, close yung mga tao. Huwag ilalabas yung dila. Baka makagat. And huwag agad babangon after nito, ha. Parang kagat lang to na langgam. Hinga malalim. Labas.
Aray ko!
Pero isang colony ng langgam.
Ang sakit. Oh.
Kada muna babangon. <laughs> Ano? Huwag ka muna.
Huwag mo na bumangon.
Oo, hindi muna ako babangon.
Diyan ka lang. Ganyan ka lang.
May kuwan ba? Parang naramdaman ka na parang nag-stretch.
Oo, parang, parang lum- lumuwag. Parang
Sige.
nawala yung, ah, parang, oh, eh, kanina hindi ako makaano eh, di ba sabi ko, ano
Yung movement. Kanina yung inabangan natin yung pagyuko.
Parang magaan ngayon.
parang ang sakit. Oo, magaan, tsaka parang, yung pagkatunog na yun, parang may naipit. Tama ka eh, parang may naipit.
Lamig daw yun pagka yung mga pumuputok.
Ah, lamig yun?
Yes.
Uh, lamig yun.
Grabe.
So,
Ibig sabihin, ang tindi nung lamig ko.
yes po. Dalawa po kasi problema, yung straighten ng spine na nag-ipit na ugat at saka yung dahil naipit na siya, wala nang susupply doon sa muscle, naninigas yung isang muscle na part.
Nakatulog nga ako eh, nung ginaganon-ganon niya ako. Nakatulog ako eh.
So, malayong dulo sa inyo dyan.
Tsaka nawala yung, nawala na yung masyado yung, kasi ang sakit talaga yung pagbabangon ako, yun yung parang may effort na, aray ko, parang ang sakit.
Mm. <laughs>
Tama ka, talagang, talagang tatawagan mo lahat ng santo talaga.
Basta pag na kasi ang pinaka-worst, sobrang sakit talaga.
Talagang sakit, talagang sakit. Lalo na yung pag, parang gusto mo na lagi nakahiga.
Yan, totoo.
Ganun.
Kasi hindi siya na sumasakit doon eh.
Oo, doon. Parang doon yung komportableng ano. Kaya, kaya lang, naghahanap ka ng posisyon na ano, oo.
Position.
Ang iniisip ko, baka wrong posture. Kasi di ba nakaganon, di ba pag yung nag, nagpe-paper, ano ko, baka wrong posture talaga.
Pag sa kanan naman, pwede lang ito eh. Liyad-liyad mo lang. So every upo, nagko-contract yung muscle, yung spine gumagana ito. So pag tayo, liyad. Which is normal na ginagawa ng katawan nyo, hindi nyo lang napapansin na pag parang ngalay, ginagano ninyo ng kosa.
Mm.
Mm.
O defense mechanism ng katawan mo yun.
Eh.
Sige, subukan mo nga yumuko. Kasi di ba kanina matayo?
Okay, tayo ka. <clears throat> Wait lang ha. <clears throat> <clears throat> Yan yung mga inaabang-abangan natin, yung mga yuko-yuko na yan.
Ano yun?
Ah, uh, wait lang, wait lang.
Hindi, hindi. Mamaya muna.
Hold ka, konti.
Dito ka daw.
Tapos harap ka sa akin.
Harap ka sa kanya.
Okay. Liyad-liyad, igilid mo muna. Konti. Mobility lang muna. Tapos, sa uh, pag ganito lang. So, mga five repetition, tapos pababa tayo. Para lang mawala yung takot. Sige. And baba ka, baba.
Tama ka. Mm, yun, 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 yun.
Mayroon pa yung ibababa. Huwag ka matakot kasi nandito pa naman tayo para alam namin kung ano i-adjust. O yan, mababa na yan. Abutin mo yung floor. Pero maga pa rin yung isa. Namamaga.
Para at least makita niya.
Mm.
Kita, kitang kita pag gumaganon ka.
Yan, sige nga gano'n.
Ayan, wala na. At least nakababa ka na dyan.
Oo, nakakababa na rin.
O, mag-i-improve.
Pero nandun pero may may takot, may konti pang fear, pero kakayanin ko.
Nandun ba yung pain? Ay, ah. Three days pag nagawa mo stretching, mabababa na yan. Kasi meron pa yung pigil eh. Yung muscle, meron pa talagang durog.
Parang may konti, oo, may konti.
Kasi yung mga diniin, may mga muscle fiber doon na madadamage. So yun yung mga nararamdaman yung sakit-sakit.
Tsaka parang naglabasan yung aking mga
So yung mga natitira pa, anong mangyayari dun sa
Pwede mo siyang ibalik dito after five days, ipadurog siya.
Ano, babalik?
Or pwede mo na, oh, yes.
Five days, pupunta ako dito after five days.
or
Or pwede mo siyang ikaw na lang mag-through stretching, nakakukuha din siya.
Ah, okey.
Mas maganda, balik ka na lang dito para kumita ko.
<laughs>
Hindi, may tak may konti pa akong takot minsan.
Sige, i-ano mo. At least na naano mo na.
Nagagalaw ko.
Naano ko na, hindi katulad kani kanina talaga.
Hindi katulad dati, 'di ba hindi niya maiabot, pero ngayon naabot niya na.
Hmm. Kasi parang ta- takot to, parang masakit na pag binaba.
Oo, may takot, oo, oo.
Pero ngayon naaabot mo na yung floor.
Oo, na naano ko na yung
Pero masakit, hindi?
Ah.
Um
Sige, abot mo, masakit?
Hindi na, hindi na katulad nung dati parang may umaano, yung
Ah, hindi na.
Uh,
may gumaganon. Hindi na masyado pero nandun yung, ah, siguro takot ko na lang yun na parang ah.
takot.
At least naano mo na ngayon.
Oo, ang laki, ang laki ng improve.
Laki ng changes.
'Di ba kanina talagang maiiyak na ako 'pag parang may gano'n ka pa.
So yung sa may bandang taas hindi na muna dudurugin o paano mamaya?
Ah, uh, tsaka na po yun. Ah, I mean yung ang madudurog natin pagbalik na sa lahat, pati dun sa may leeg. Tight pa po yung nandito. So possible siya mag-cause ng headache, migraine, dizziness, vertigo.
Oo nga, eh, headache ko, totoo yun, yeah.
Mm. Meron pa siya doon sa taas. Kaya inuna lang natin yung pababa lang muna.
Oo nga, eh, nawala yung parang kuryente dito.
Saka hindi, yung masakit 'di ba sabi mo kanina kaliwa, sa may hita?
Oo, dito nawala, nawala rin.
Masakit, nawala na.
Pag umupo ka, maglumiyad ka muna ha.
Ah.
Ah, bago.
Pag umupo ka. Oo.
Ah, paano? Lili Oo.
Pag, pag halimbawa nakaupo ka sa sasakyan o jeep o kahit ano, medyo liyad ka muna konti.
Oo. Ah, ganyan tapos gano'n?
Oo. Oo. Tapos pag buma, pag tumayo ka galing upo, kung pwede gamitin, kung medyo alanganin ka, gamitin mo tong body weights mo.
Kumbaga, yan.
Ah.
Mm. Kasi may mga iwan-iwan
Bale yung
May konti.
tayo.
Oo, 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 tama ka.
bigat, iaano mo dito sa may ano, yung
May konti dito.
To make sure lang na hindi nag-contract yung psoas iliac muscle.
bigat. Oo, yung parang yan.
Tapos sabay, ngilin muna. Mga ganito lang. Ano, walang, walang, di mo kailangan ng mga mag-exercise. Ito lang talaga kung gusto mo mawala na.
Oo, ganun. Oo.
Yun yung stretching na sinasabi.
Liyad-liyad lang talaga.
Stretching ano.
Ayan na.
Okay.
Okay na.
Okey na.
Ang galing mo.
<chuckles>
Magkano? Mat, yan.
Teka, yan tatanong.